May lakad po tayo ngayon. Para kay AIKA, ngayon na po ay araw ng Lunes, October 9. At birthday ngayon ng aming Lola Lydia. Pero syempre, may commitment tayo kay AIKA ngayong araw. Unahin ko muna yung ating commitment sa kanya ngayong araw. Dadalhin natin siya sa kay Dr. Chongson. Yes, mga lods, mga kalingap, mga tabangero, ito ng araw para sunduin si AIKA. Dalhin kay Dr. Chongson at sa tulong ng ating Congresswoman Joseph Baning Cariano. God bless mga tabangero in Jesus' mighty name. Yes, AIKA! Nandiyan na kami, AIKA! Ate Sara, Kuya Jomar, Nanay ni Risa. Kanan po.
Dito?
Ay, hindi kaya? Kasya ba?
Baka walang babalingan dyan.
Walang ikutan, di susunduin ko na lang po sila sa mga lods. Mga tabangero, mga kalingap. Ate, ready na kayo ni AIKA. Ay, tulog po si AIKA. Andiyan na po yung sasakyan. Tayo na po, gayak na po tayo. <laughs> Sige po.
Ang taba na ni ate.
Yes, ate, tara na, tara na, tara na. Apo.
Mama, nagsasaing pa ako dyan.
Praise, ayun na po. Tayo na po. Kain, kain ka. Ay, masaya na si AIKA, oh. Tuwa-tuwa si AIKA, oh. Yes, mga lods, mga kalingap, mga tabangero, nandito tayo sa White House. Office ng ating congresswoman. Yes, sarado pa. Tayo na, sarado pa, sarado pa. Wait lang po. Idol si Kuya, bukas na ni Kuya. Ah, tayo na ate, tayo na. Shara. Sika. Salamat po aming mahal na Congresswoman Josie Baning Cariano. Praise. So, galing na po tayo sa office ni Congresswoman sa White House po sa Barangay Anahaw. Papunta na tayo ngayon sa kay Dr. Chongson sa kanyang hospital. Ayan po ang Busigon River dito sa Labo. Ito po. Salamat po sa aming driver, si Kuya.
Kuya Mark. Apo. Apo. Kuya Mark, ang driver ng ating congresswoman. Team Gawa, Team Gawa. Congresswoman Jose Baning Tallado at syempre Governor Ekay Angeles Tallado at Sir Alvin Tallado. Team Gawa. Salamat po, Team Gawa. Ito po ay di politika, ito po ay pasasalamat po sa tulong nila kay AIKA Mabesa ng Malangkaw Basud. Yes po. At si Mama Sara. Yes po. Grace. Dito na tayo. Grace. Yes, yes. Again mga kalingap, mga tabangero, meron naman tayo referral slip para kay AIKA dito sa hospital ni Dr. Chongson. Para malibre siya sa check-up, saka sa gamot, mula sa pondo ng Office of the Congresswoman, First District, Camarines Norte. Ayan. AIKA, ikaw. Bibigay na lang po yun doon ate. Sige, ako na magbibigay at karga mo ang baby mo. AIKA, AIKA. Masaya, oh, nakangiti si AIKA. Hello. Grace. Doktora, may pag-asa siya gumaling. Ano po? Apo. Sabi sa neuro, ubos na daw oxygen niya eh. <laughs> Hindi na daw po gagaling. Grace. Kaya pa, mayroon po siyang ano, yung kanyang, nakakausap pa rin po siya, maayos pa po yung kanyang utak. <laughs> Marunong siya makipag-usap sa mata. Marunong siya pag masaya. Alam niya pag minamahal siya. Yes, mga Lods, mga kalingap, mga katabangero, ito na po si Nanay Sara at si AIKA. O, musta ate? Musta?
Ayos na.
Ayos na ba? Ayos na, ayos na.
Ayos na.
Ayos na. Ano masasabi niyo po? Okay naman. Sa tulong ng ating congresswoman po, may libre tayong check-up, tapos may libre gamot pa. Babalik pa tayo next month. Wala sinabi si doktora. Pero maintenance yan, babalik tayo, hindi ulit tayo gamot. <laughs> Hindi pwede maubusan tayo gamot. Apo, apo.
Try daw po.
Yan po ay mauubos sa isang buwan.
Ay, wala siguro po dyan. Maliit lang.
Ay, maliit lang.
Maliit lang.
E di pag naubos, hingi na lang po ulit tayo sa office ni Congresswoman. God bless mga tabangero. Hatid ko na po ulit sila sa Malangkaw.
Hinatid po tayo dito. Mapanood niyo naman po sa video, hinatid po tayo ng service ni Congresswoman. Inuuwi po natin sila. Hatid po natin. Bye-bye, bye-bye. Oh, bye-bye, bye-bye, AIKA.
Bye-bye na po.
Sige po, punta na po ako mga kalingap, mga tabangero.
Bye-bye. Ingat po.
Oh, so ate, pag kailangan niya ng gamot, siguro mga ilang, 2 linggo lang yan? Tingin mo?
Kulang po.
O sige, pag mag-chat na lang po kayo para masabihan po natin dun sa opisina po. Ano po? Kasi yan po yung naibigay ni Congresswoman ni Doktora Tiongson sa atin.
Oh, bye-bye.
Okay. <laughs> Bawas na po yan sa pundo ni Congresswoman sa Tiongson Hospital.
Bye-bye na daw po.
God bless, AIKA. Hello! Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ay, naantok na.
Naantok na.
<laughs> Sige, sige.
Pagod na si ate.
Bye-bye po. Kaway-kaway na lang. Bye-bye. Bye.